Lumabas ang tae ng biik ko. Tae na yan ng biik. It means malapit na lumabas ang kanyang biik. So, ito na. Pinrepare ko na yung mga gagamitin niya. Pamputol ng pusod, pang-ingest sa kanya, pamputol ng ipin. After birth po, pinuputulan na namin ng ipin. So, kung may problema naman sa pusod, bleeding, meron akong clamp. Ayan, mga pang-emergency use. Sterilize po yan. Ang bilis, oh. Nakarating agad siya doon. Kumuha lang akong gloves. First piglet out. Two hours na po siyang naglilibor. So, meron na po siyang pitong biik. Yung pangwalo ay mamatay. Check na po natin para po hindi na siya masyadong ma-stress. Although may oxytocin na siya, kaso tingnan nyo naman, nakarelax na si Mama Pig. So, kailangan natin siyang tulungan. I-check ko lang kung may biik pa siya sa loob. Three. Ay, naku. Okay, push. Four. Ah. Okay. Put. Isa. Unahin natin ang airway. Ganito. Yan. Para hindi ma-suffocate. Ito, baby ko. Hmm, bigat mo. Yan, airway. Bigay na po tayo ng oxytocin para tuloy-tuloy na yung paglabas ng kanyang gatas. Tatayo, Mama Pig, ha? This is me. Huwag nang tatayo. Huwag tatayo. Nice. Good girl.
So after po niyang manganak, nag malapit na rin po itong iwalay. Nagwawalay po pala kami, thirty-five days old. So nag thirty days sila kahapon. Babakunahan natin sila mga twenty-nine. Then thirty-one walay. Ito na, katabi nila si Mama Pig four, yung bagong nanganak kahapon. O, liliksi na ng kanilang mga biik. Ito naman, pinapaliguan ni Dancing Bulilit. Nilipat namin kahapon galing sa gestating, si Mama thirteen. Tingnan yung tiyan niya. Oh, super big tummy. Yung last biik na bigay niya sa amin is, ilan ba yun? fifteen. fifteen. So, ito kaya ilan na naman ang laman. Baby, nagtatalsi ka ng biik. Huwag ganyan. Oh, yun na sila. Oh, nagkumpul-kumpul na. Oh. Oh. Huwag mong patalsikan yan. Don't spray. Ganyan lang. Kung gusto mo, kumuha ka ng brush. I-brush mo yan. Para malinisan siya.
Nasaan yung brown?
Galing kasi siya doon sa gestating. Mm, hinihigaan niyang tae niya doon. Tapos, eto na yung walay natin sa dalawang inahin, oh. Tahimik naman sila. Tahimik lang. Yan. Kumusta kayo mga baby pig? Ha, piglet, piglet. Baby piglet. Oh. Buong-buong dumi nila, oh. Healthy. Walang magtatae, ha. Yun ang ayaw natin, yung magtae sila. Kasi pag introduction ng solid food, dapat unti-unti lang po para hindi nabibigla ang kanilang mga tummy. Yan.
So kapag ini-introduce namin ang solid food, sinasabayan namin sila ng kanilang juice. Ayan. Aquadox. Tanong lang po kayo ng Aquadox. Maganda po yun sa mga winawalay na biik. Yan, hanggang sa muli po. Update lang ni Dancing Bulilit. Thank you for watching and support.